Ayos na. So, ayan yung mga bata.
Ayan kayo, oh.
Kaway kayo, kaway.
Daan lang ah.
So, for today's video, mga idol, ay magpapakain ulit tayo sa mga bata. So, merienda to para sa kanila. So, meron tayong champurado at ginataang mais. So, ito yung mga bata. Yung mga mukha nila video ha.
Hindi mawawak ang video.
Thank you, kaway kayo. Magte-thank you kayo dito sa camera ha. Pagdaan nyo, thank you. Patiin nyo si mama nyo.
<laughs>
Yung mama, nandito ako nakatira. Sabi niyo, thank you.
Si Buboy nagtatago. <laughs>
Makikita ka ng mama mo?
Baka daw makita siya ni Papa niya.
Hindi ko lang puno, hindi na ano.
Ay, ang ganda ng tasa mo. Akin na lang to.
<laughs>
Wow ba?
Baka naman.
Thank you. Okay ka na. Ang pangalan mo? Ikaw ba si Corazon?
<laughs>
Si ano to, madilim?
Oo.
Oo. Ayan yung papa niya.
Kaya ko nan yan. Yan yung minanghuran.
Hindi, yung isa pa.
Taba na yun. Parang yung papo.
Kabuka, kabuka, pati lakad.
Oo.
Kayo? Ay, ang liit. Kanino yan?
Kanino?
Sino papa? Papa mo?
Eh, Kuya Adman.
Kuya Abnan.
Nasaan si papa mo?
Ang init.
Ala, mainit!
Anong init? Anong init?
Kian, to, alalayan mo si Sam. Ay, alalayan mo, ano? Ibigay mo doon, Kian, kay Kuya Abnan. Sige na, mainit, Sam. Bala ka, mabagsak yan. Kian, ano mo na?
Hawakan mo na ko yun.
Andun na si Ali. Si Alinora yun. Hindi ko alam. Si Alinora yun na.
Baka umuwi na.
Pero saan yung sinilas mo?
Yung mga bata, ah. Wala na.
<laughs>
Wala na si ano, umiiyak na. Huwag kang umiyak, ha?
Bakit yung isa anak mo walang dalang lagayan?
Oh, thank you.
Thank you. <laughs> Thank you din daw.
Dito.
Punasan mo naman to. Ang dungis, oh. Dandahan na, matapon.
Sila, ano, kumain na kayo? Yung mga bata.
Hindi pa. Ano yan? Ano, kunin ko na ba yung isa doon?
Ano?
Kunin ko na yung isa.
Ano, meron pa? Wala na, Bicol.
<laughs>
Ano sa bunutan yan?
Mainit na. Wala, wala na.
So, prank. Labas mo na, Ate Jean.
Bukas may bayad na to.
Labas na na?
Sakto na yun. Baka di maubos rin.
Bigay mo kay mama mo. Huwag kayo dyan. Baka masira yan.
Uy, naku, matumba.
So, ito na po yung ginataang mais. Sarap po. Thank you.
Muna. Red, light, pila na.
Tapon.
Ito, lagayan na.
Medyohan mo nga siya. Ngiti ka, be.
Thank you po. <laughs>
Magkapatid kayo? Ha?
Sinilas ba sa'yo, no?
Oo, yan.
Ah, bumalik si ano.
Tapos ka na, di ba?
Uy, second batch ka.
Ano sabi mo bawal? Siya,
Pila ka doon, pila, pila. Pila ka doon, pila ka doon.
Pila ka na. Pila ka dun oh, sa huli.
Pila! Doon sa huli.
Thank you.
Urong, urong. Luis, nagkikinimas ka, Luis, ha?
manang
Uy, second batch kayo. Tama na, baka di maubos na naman nyo yan. Ubusin nyo yan, ah. Ba't nag-iba pa kayo ng lagayan? Naglagay ka na doon sa'yo, Ate Jen?
Pa, pero,
Tapos na natin.
<laughs>
ang mamayang gabi.
May bayad na. So, ang daming bata. Nagre-record ba? I-click mo lang yan.
Nag-ano pa yung number?
Nag-rec-rec yung nakalabas.
Nagta-timer eh.
Basta may nag-rec na nakalabas.
Yung sulat na rek?
Oo.
Wala. Ewan ko.
Nagre-record. Ngayon pala. Nagre-record.
Wala man nakasulat.
Tatlo to. Ba't dalawa-dalawa sa'yo?
<laughs> Kay mama daw niya.
Sinilas ka, manakadong. Tama na yan, huwag mong punuin. Ayan na, Lloyd. Hawak, mainit. Doon ka sa upuan. Iinumin mo lang yan.
Yung mga kutsara. Ano na?
Tama na yan. Dumi-dumi na kamay nito, itong bata na.
Sungit mo.
Aghawa kasi siya ng parang ano ba yun?
Eh, gano'n naman, oh. Inumin mo lang, doon na.
Yung dumidikit.
Magnet nga yun.
Magnet.
Kanina pa to.
Oh, kuha kay lagayan. Meron pa ba?
Halika kayo dito.
May lagayan. Ay, may baso pala. Dandahan.
Dito ka.
<laughs>
So, dito na nagtatapos yung ating kain sa mga bata. So, thank you so much sa lahat ng mga nanonood ng ating live sa TikTok. So, thank you, thank you so much sa inyong lahat. So, naubos po natin yung ating pinakain sa mga bata.